Hey. Hey. Let's go. Uwi na kami, uwi na. Lasing na naman. Lasing na naman to. Lasing na naman. Antok na ako. Lasing na naman kami mga par. Let's go. Uwi time. <clears throat> Grind ng grind hanggang successful. Wala namang masama mag-grind eh. Diba? Lasing na. Ako lasing? Taka, hindi pa ako lasing. Alfamart sarado, baka naman. Tangina yan. twenty-four hours Alfamart ah. Aray ko. <laughs> Let's go. G-Town. Yo! Uwi na kami. Thank you.
Bye-bye.
Okay. Sheesh! Singkit na naman ang bossing ko. Ay! Uwi na kami, boss. Wala pa, boss eh. <laughs> Okay. Tayo sumakay.
Saan tayo sasakay?
Diyan, tawid tayo dyan. Let's go! Uwi na! Ano ito?
Saan tayo bababa?
Alfamart?
Gusto nga minsan, gusto nga minsan ano eh, gumising ng tanghali para isang kain na lang.
Yan nga. Pwede bukas. Alam ko, dalawa yung gulong.
Okay.
Dalawa yung gulong niya sa harapan.
Dalawa?
Legit.
Seryoso?
Oo nga.
Ano? Anong motor? Anong kulay?
Hindi ko alam yung white. Parang siyang A D B na ano, style.
Style? Eh, Georgetown kami mga par. Sakay pa lang ngayon, no? Georgetown, no? Oh. Yeah, boy. Peace out, mga par.